Padala ko na sa Zoom yung one hundred dollar para kay Val. Hope na makatulong sa kanyang pagbabagong buhay. So ito, ibibigay ko na kay Kuya Val. five thousand five hundred fifty-five. Kuya Val. one, two, three, four, five. At ito mga kababayan, magugulat po kayo siguro sa sasabihin ko at hindi rin alam ni uh, Kuya Val ng mother at father niya. Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, no? Maganda, magandang morning sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog. At syempre, kasama na naman natin ang ating team at si Kuya Val, syempre. Yan. Mga kababayan, ah, ah, bago po kami babiyahe, syempre, almusal muna. At ah, eto mga kababayan, habang ah, mag-aalmusal, habang nire-ready pa yung pagkain, isa gusto namin na magpasalamat muna sa lahat ng ating mga subscribers, viewers, dahil alam ko lagi kayong nandyan. Lalong-lalo na sa mga nandyan sa premiere natin, maraming maraming salamat. At sa lahat po na sumusuporta kay uh, Kuya Val, ayan, thank you so much. Kuya Val, kumustahin mo yung mga viewers natin?
Well, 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 well. Good morning, good morning, good morning po sa lahat ng mga viewers. Siyempre, of course, yung mga followers, hindi lang po sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. At lalong-lalo na po sa mga O F W dyan na nakafollow at nanonood po ngayong umaga pong ito. Bago po tayo mag-almusal, no? So, meron lang po akong gustong pasalamatan, siyempre. From Colorado, U S A, walang iba po kundi si Rosalie Lohari na nagpaabot po ng tulong po para sa akin unti-unti pong pagbabago. Nagpaabot po siya ng one hundred dollars, so five thousand five hundred po. Yan, sa Philippine money po. Maraming maraming salamat po sa iyo, ma'am. Sobrang nagpapasalamat po ako. Maram-, malaking tulong po ito para sa akin, siyempre. Salamat po. Sana hindi po kayo magsawa po sa pagtulong po para sa akin sa unti-unti ko pong pagbabago. Nakita nyo naman po. So, kitang-kita naman po ng unti-unti ko pong pagbabago. At dang, at to, sa tulong nyo po yan, at sa siyempre kay Daddy Frankie, unang-una po sa Panginoon, ayan po. So, sa lahat po dyan ng mga followers, siyempre nagpapasalamat din po ako sa inyo sa pag-follow nyo po araw-araw at saka sa mga ginagawa nyo pong pagtulong po sa ibang mga mahihirap na katulad ko po. Na hindi lang po yan na sa akin po, kundi po sa kung saan po ang nararating ng team po ng Daddy Frankie. Siyempre nagpapasalamat din po ako kila Sam, siyempre kay Kuya Rab at kay Kuya Rizky po. Ayan, na palagi po nandyan at sumusuporta rin po para sa akin po. Siyempre si Daddy Frankie. Thank you, thank you, thank you so much po. At wala na rin po akong ibang masasabi po. Sana po palagi po po ay palagi po kayong susuporta at nanonood po sa mga ibinablog po ni Daddy Frankie. Siyempre sa mga premiere po, ayan po. Salamat na salamat po. Mahal ko po kayo and God bless. Magandang araw po and happy Saturday, happy weekend po. Salamat po. Bye-bye po. Mahal ko po kayo.
Ayan.
Ayan. So, ayan na. Ayan, nagpe-prepare ng pagkain namin mga kababayan, si Aling Rochelle.
Yes, si Mamita Rochelle.
Ayan. So, ulam namin mga kababayan, toyo tsaka itlog.
Ang supportive na wife ni Daddy Frank.
No? Ayan. Ito mga kababayan, bago tayo, ah, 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 bago ko ibigay yung pera kay Kuya Val, ito po yung nag-message, si <clears throat> Rosalie Locari. Ayan. Saan siya ga from?
Colorado, U S A.
Ayun. So mga kababayan natin yan na nasa ibang bansa. Sabi po niya mga kababayan, padala ko na sa Zoom yung one hundred dollar para kay Val. Hope na makatulong sa kanyang pagbabagong buhay. Kung di nyo ma-view yung attached picture ng send ko, ay isend ko din sa messenger ninyo ng copy at sa cellphone ninyo. Okay, kung may, ah, kung may, kung may problem, just messenger nyo na lang kung may verification sa sender, okay? Ayan. Thank you, God bless always. From Rosalie Locari. Oh, sa Palawan namin kinuha yan mga kababayan, no? So, sa lahat po ng mga kababayan natin nasa abroad, nasa ibang bansa, maraming maraming salamat. So, nakaka, nakaka-touch po mga kababayan, no? Kahit na napakalayo ninyo at alam kong uh, hindi basta-basta yung mga perang pinagpapaguran ninyo ay isinishare ninyo sa amin, lalong-lalo na kay Kuya Val sa mga beneficiary natin.
Thank you, thank you.
Mayroon pang mga kasunod na ipinadala sa ibang mga beneficiary, kay Takada-san, kay uh, uh, Papaya Girl, at saka doon sa Tigaanda na may anak na dalawang P W D. So sa dami ng schedule ng Daddy Frankie, unti-untiin namin pupuntahan para personally maiabot ng Team Daddy Frankie. Kaya kalma lang tayo mga kababayan, no? At ito, buong puso, uh, kasama ng aking team, maraming maraming salamat talaga dahil pinagkakatiwala ninyo sa amin at kaisa ko kayo para makatulong sa ating mga kababayan. Kaya muli po, uh, Rosalie Logari, ayan, from U S A, Colorado. Ayan, thank you, thank you so much po talaga. So ito, ibibigay ko na kay Kuya Val. five thousand five hundred fifty-five. Kuya Val. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. And fifty-five pesos.
Ito na po. Thank you, ma'am. Thank you so much po, Ma'am Rosalie Locari from Colorado, U S A.
Locari.
Yan. Thank you po.
Ayan. Napakalaking bagay ito, ma'am, mga kababayan, kasi sa pagbili niya ng mga gamit, gamit niya, kasi alam nyo naman po, zero. From zero talaga ultimo pati damit.
Opo.
Pero sa mga damit naman, nakapamili naman na kami. Pero syempre, iba pa rin yung may sarili din siyang pera, although binibigyan-bigyan ko rin. Pero gaya ng aking sinabi sa inyo mga kababayan, Minomonitor pa rin ng Team Daddy Frankie, kaya nga sinasama natin para totally makalimutan niya yung mga barkada. At salamat talaga dahil kaisa ko kayo gaya ng aking sinabi.
Yes.
At syempre, salamat din number one kay God dahil nabigyan niya ako ng uh, malawak na pangunawa para bigyan ulit ng chance. At masaya ako dahil nakikita ko naman, gaya ng sinabi ko sa inyo nakaraan na mula nung uh, inadapt ko siya dito sa shelter is hindi man siya uminom. Monitor ko po yan kasi may C C T V naman tayo sa shelter. No? Ayun. At syempre mga kababayan, hindi pa rin uh, lubos, uh, ayan, dami. Hindi pa rin lubos uh, komportable si Daddy Frankie, lalo na't nakikita kong tahimik or what, walang pinagkakaabalahan. Pasensya na kayo mga kababayan. Gaya na sinabi ko sa inyo, bigyan ko talaga ng second chance. Kaya kung nawalan man tayo ng cellphone nakaraan, alam ko mahalaga yung mga presyo or pinambili, bibigyan ko ulit si Kuya Val ng cellphone. Nang sa ganun is, uh, sunod na niyang makontak ang kanyang biological mother and father. At ito mga kababayan, magugulat po kayo siguro sa sasabihin ko at hindi rin alam ni uh, Kuya Val na ang mother at father niya ay buhay pa. Alam mo ba yun, Kuya Val? Buhay pa yung tatay mo tsaka nanay mo.
Parang hindi.
Ha? Parang hindi. Alam niyo mga kababayan, hindi lang kasi gaya ng aking sinabi, pag ah, buhay sila.
What a big surprise. Wow.
<laughs> Oo, totoo yun. Hindi lang po pag-aalaga or what ang ginagawa ni Daddy Frankie. Pag nasa bahay ako, talagang nagsisearch ako, chine-check ko po ang totoong pagkakakilanlan. Gaya ng aking sinabi, syempre gusto kong makatulong, totoong tulong po yung ginagawa ng Daddy Frankie. Dahil ayokong masasayang lang po yung mga itinutulong ninyo. Gaya ng pagbibigay ninyo ng uh, hundred dollars, tapos yung nagbigay ng two thousand nakaraan. Hindi rin po ako papayag na mapunta lang sa walang kwenta or walang katuturan. Dahil alam ko, bawat sentimo, bawat piso na ibibigay ninyo sa mga beneficiary natin ay pinagpaguran ninyo yan, pinagpuyatan nyo. Kaya sinosurvey ko, i-check ko talaga yung taong tutulungan natin kung talagang nakikipagtulungan. No? Kaya kay uh, sino yung nasa taga-Dagupan din, yung nagbigay kay ano? Kay Bewley. Ayan, ganun din kay Sir Marcelo Binloan, isa rin na sponsor natin. Thank you, thank you so much din po sa inyo. No? Lahat po kayo, hindi ko man kayo mabin-, mabanggit ngayon sa lahat.
Salamat sa inyo. Yun, yun ang uh, bagong update ko sa inyo. Nakukontak ko na po, nakita ko na po yung uh, mother and father. At uh, sila'y buhay pa. Ano masasabi mo nung nalaman mo from Daddy Frankie na buhay pa sila? Ba't mo sinasabing hindi?
Siyem siyempre kasi yung hu huling uwi ko nun Dad, nung nag-aral ako sa China, yung connecting flight, isang araw lang ako dun.
Hmm.
Yun na yung huling ano ko dun. Tapos yung nakikipag-communicate ako dun sa chat lang, dun sa pinsan ko sa Dolores kasi Libertad po yung barangay, medyo thirty minutes away from sa bayan.
Mm. Mm. So, anong sabi nila sa'yo? Anong last update mo sa iyong parents?
Ang yung last year, ang last update nun is yung okey naman daw si nanay, tapos ayun, medyo mahina na, siyempre matanda na.
Mm. Mm.
Yun, yun yung mga update nila po sa akin. Tapos umuwi na raw ako kung ano, kung wala daw akong trabaho dito, umuwi daw ako.
Uwi daw.
Mm. Sabi ko may trabaho naman daw.
Okay. Maraming nagme-message mga kababayan or nagpi-pretend as a family. Uh, nagpi-pretend. Although as long as nakikita ko na okay naman si Kuya Val dito at nagkakasundo kami at nakikita ko ang improvement, hindi ko muna ini-entertain yung mga friend or what. Kasi mamaya, baka ang gusto lang nila is makita lang, beso-beso lang, after ng beso-beso is pababayaan na ulit. So ang gusto ko mga kababayan, bago ko siya ibitaw is fix mind na sa kanyang isip yung pagbabago talaga.
Yes.
'Di ba? Kaya pasensya na sa mga nagme-message kung hindi namin kayo nare-reply na mga friend, no? Ah, siguro, ayan, bibigyan ko siya ng cellphone. Ito, Kuya Val.
Wow!
Si Kuya Val na ang bahala kung i-reply niya kayo at i-message niya kayo. Nasa kanya pa rin. Pero sa akin, hindi po ako nagre-reply pa basta-basta. Ang nireply ko lang po is yung kanyang kapatid tsaka magulang. No? So, sa mga magulang niya, ni Kuya Val at mga kapatid, uh, kalma lang po. Hindi po ako makapagsabi ng uh, ngayon kung ano man. Time will come. Si God lang po makakapagsabi kung anong pwedeng gawin ng Team Daddy Frankie. Basta abangan nyo po kami, tulungan nyo po kami, samahan nyo kami, ipag-pray na maging okay ang lahat ng aming hakbang at ilayo tayo sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. So, Kuya Val, for the second chance, no, bigyan kita ulit ng cellphone.
Thank you, thank you, thank you, Daddy Frank.
Gaya na aking sinabi mga kababayan, kaya Realme po ang ginagamit na uh, nagustuhan ni Daddy Frankie na ipamigay kasi maganda ang camera. Friendly user, at higit sa lahat, Affordable. Kaya Realme, I love you. Baka naman. No? Mga kababayan, hindi po ito sponsor ng Realme. Ayan. So, Kuya Val, it's yours.
Thank you so much, Daddy Frank, for the another second chance na binigay po. Sana po, ganun din po kayo katulad ni Daddy Frankie. Nagbibigay po ng another chance.
<laughs>
Sorry po sa nangyari po nung una. I am so sorry talaga.
Ayan.
Hindi ko naman po sinasadya po talaga yun. Meron po talaga, pag sa kalsada po talaga nakatira, meron po talagang mga ganun mga tao na mapagsamantala po. Natulungan nyo na po, pinagsasamantala po. I'm so sorry po talaga sa nangyari nung last. Sana this, ay, bye.
Ayan. So, ayan mga kababayan, no? Ah, sana po, sana po na-update namin kayo. Ayan, at sana po ah, okay kayo saan man kayo naroroon mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, mag-iingat po kayo. Mga kababayan din natin na nasa ibang bansa, mag-iingat po tayo. Ayan, wag po natin kalimutan magdasal parati. Samahan nyo kami mga kababayan sa umagang ito. Ah, hangad ko na sana may pagkain din po kayo dyan sa inyong hapagkainan, ah, para sabay-sabay po tayo. So Lord, i-bless mo po yung pagkain namin sa araw na ito at i-bless mo rin po ang aming ah, biyahe. Ayan, huwag mo kaming pababayaan at ah, ang aking bibig, ang aking puso't isipan na hindi makapanakit sa ating sa aking kapwa. Maraming maraming salamat mga kababayan. Paalam po and God bless. Bye-bye po.
Bye. See you around.